Tama na nga yan. Simulan na natin to. Ano bang gusto niyo laban?
Tulad ng laban natin nakaraan. Sayawan ulit tayo.
Sayawan? Eh, akala ko ba flip top ulit?
Flip top? Kaka-flip top lang natin, boy. Baka mapaos ka na niyan.
Sayawan? Tin, patay tayo dyan. Wala tayong practice. Sige, ganito na lang. Pagsabay na lang natin sayaw at saka flip top. Ano, G?
Sige, tara. Unahan na namin. Tara, let's go!
Bay na bay eh.
Hindi kayang tumbasan ng kahit anong salapi kung ano ang namamagitan dito sa ating dalawa.
Ano? Ayun?
Tin, ang gagaling nila. Wala, talo na tayo. Anong gagawin natin?
Kaya nga eh. Sige, ganito na lang. Panalo na kayo sa sayaw. Babawi na lang kami sa flip-top battle.
Boss Nel, nag-practice yan. At sigurado ako, pinaghandaan tayo niyan.
Sige, ako bahala. Ganito na lang. Total, nandiyan naman yung tatlong babae. Magugut lines na lang tayo para maiba naman.
O sige, G kami dyan para maiba. Tara!
Yo, dahil hugot battle tayo ngayon, magingay! Woo! Kayo dyan. Yo, dahil tatlong babae lang dito, tig tatlong player lang din sa inyo. Dahil nauna kayo kahapon, mauna kayong gangster. Unang banat sa gangster.
Ikaw ba si Iya? Ito lang masasabi ko sa'yo. Hindi ko na kailangan magbisyo. Makita pa lang kita, tinatamaan na ako.
How can something so wrong feel so right all along?
Ikaw ba si Kikay? Anak ka lang ng mama mo, pero baby kita.
Mayroon akong nais malaman. Maaari bang magtanong?
Yo! Lugaw ka ba?
Bakit?
Bagay kasi sa itlog ko. Hey, joke lang. Ito na talaga. Sinaing ka ba?
Bakit?
Kasi pag iniwan kita, lagot ako kay mama.
Then I found a very special love in you. It's a feeling that's so totally new.
Yo, dahil maganda hugot ng mga gangster, titigilan naman natin ang hugot ng mga youngstana. Unang banat sa youngstana.
Ay, Kikay, barya ka ba? Kasi umaga pa lang, kailangan na kita.
Yay!
Hi miss, ganda naman ng kulay ng buhok mo. Marunong din ako magkulay, pero mas kaya kong kulay ang mundo mo.
Yay! O, tapos ka na. Ako naman. Ay, Iya. Ako nga pala si Junel. Mataas tumalon, malalim bumaon.
Yo! Teka lang, teka lang. Di pa ako tapos. Hi girls, pwede ko ba kayo invite sa birthday ko? Para may mag-slice ng cake ko at matikman ko ang hiwa nyo.
Hey!
Parehas magaling, pero hindi ko nagustuhan yung banat ng mga stana, kaya sa gangster ako.
O sige, sa gangster na lang din ako. Ang galing ni Baby Loves eh.
Sa gangster na pala kayong dalawa eh. E di sa gangster na lang din ako.
Yo, respetuhin natin ang mga boto ng hurado. Ang panalo ang gangster.
Sige, kayo nanalo sa hugot battle, kami naman sa sayaw. Kaya tabla lang tayo.
Sige, iset na lang ulit natin yung susunod na laban. Paano guys, tara na!
Tres, totoo ba yung tinetext mo sa akin kagabi? Hindi kasi ako naniniwala eh.
Oo, totoo yun. Bakit naman di ka naniniwala?
Hirap kasi maniwala eh. Parang ang bilis naman. Ilang araw mo pa lang ako nakikilala.
Wala eh. Ayun kasi nararamdaman ko sa'yo.
Oh, anong ibig mong sabihin?
Iya, gusto talaga kita. O Iya, bakit bigla kang huminto?
Ah, wala.
O Iya, nabigla ka ba sa sinabi ko?
Alam mo ba, Tres? Gusto rin kita. Kaso natatakot ako.
Iya, talaga ba? Gusto mo rin ako?
Oo, Tres. Gusto talaga kita. Sinabi ko na ngayon sa mga kaibigan ko eh. Kaso natatakot ako. Kasi bago pa lang tayo magkakilala.
Oh, bakit ka naman matatakot? Mukha ba ako manloloko?
Siyempre naninigurado lang. Takot kasi ako masaktan eh.
Huwag mo isipin yun. Di naman ako ganun lalaki eh. Tsaka naliligaw pa lang naman ako sa'yo eh. Kaya ko naman magantay.
Sabagay. Sige na, tara na.
Ah.
O Baby Loves, si Iya yun oh. Kasama niya yung tropa mo.
Ah, oo, Kikay. Kahapon pa sinundo ni Tres yan. Di ba sinabi ng kaibigan mo sa'yo?
Ay oo, nabanggit sa amin yun ni Iya.
Liligawan kasi ni Tres yan, kaya niya sinusundo.
Talaga ba, Justin? Pero kahapon wala siyang nabanggit sa amin. Pero alam mo ba, umamin siya sa amin na gusto niya yung kaibigan mo.
Ah, yun naman pala eh. Malaki pala tsansa ni Tres na maging sila. Mapapasana all talaga niyan si Sedi.
Ha? Eh bakit naman papasana all si Sedi?
Kikay, sa'yo ko lang to sasabihin na huwag ka maingay. Si Sedi kasi, napapalapit na loob niya kay Kim.
<laughs> Si Sedi? Oo, mabait siya. Pero mukhang malabo niya magustuhan si Kim. Kasi sa tingin ko, yung mga tipo niyang babae, yung mga kalog. Eh si Kim, mainhin yun eh. Pero matapang. Tara na nga, hayaan na natin yun. Baka maabutan pa natin yung dalawa. Iya!
Wait lang, Tres. Si Kika yung kaibigan ko. Hintayin na natin.
Iya, tara sabay-sabay na tayo. Sige, Kikay. Tara na.
Kikay, dito na kami. Baka naghihintay na yung mga tropa namin doon.
O sige, siya nga pala. Tatambay ba kayo mamaya pag-uwian namin?
Oo, Kikay, tatambay kami doon. Malamang magyayayain si Sedi.
O sige, antayin lang namin kayo doon mamaya uwian namin. O sige na, dito na kami.
Sige, ingat kayo dyan ah.
Sid, kailangan talaga natin paghandaan yung mga istana. Di ba sabi mo, sa susunod na linggo na ulit tayo mag-battle?
Kaya nga pong eh, yun nga yung iniisip ko. Kaso, di man tayo lahat marunong sumayaw eh. Eh sila, magaling.
Wala, Sid eh. Ayaw naman nila sa atin lumaban ng flip-top. Gusto nila lagi, puro sayawan.
Sige Pong, hintayin natin si Justin tsaka si Tres. Paghandaan natin sila. Gusto ata nila step up eh.
Tres, mukhang may pinag-uusapan sila doon. Oh. Bilisan natin para malaman natin. Sige, tara.
Sed, ay na pala si Justin tsaka si Tres eh.
Justin, Tres, paupo kayo rito. May sasabihin ako sa inyo. Justin, Tres, nag-usap kami tungkol dun sa may stana. Di ba sabi ko sa kanila, next week, susunod na battle natin. Kaso ayaw nila lumaban sa atin ng flip-top kasi lugi sila. Ang gusto nila, sayawan. Kaya ang mangyayari, paghandaan natin sila. Step up kasi ang gusto nila eh. Ano, G ba kayo?
Sed, alam mo naman na hindi kayo marunong sumayaw eh. Kaya lugi tayo sa kanila.
Kaya nga tayo magpa-practice eh, para matuto kayo. Anong gusto nyo? Maliitin tayo nila?
Sige, Sed, kahit di kami marunong sumayaw, sasayaw pa rin kami para wala silang masabi. Sige, Sed, kung ano ang gusto mo, para di tayo mapahiya sa kanila.
Tama yan. Sige, bukas, simulan na natin mag-practice.
Oh, magkasabay ata kayo.
Nakita kasi namin siya ni Justin sa daan, kaya hinabol na namin para magkasabay kami sa pagpasok. Alam mo ba, kasama niya yung tropa ni Justin, si Tres.
Ah, ganun ba? Iya, mukhang nagkakamabutihan na kayo ni Tres ah.
Kim, alam mo ba kagabi, magka-text kami ni Tres. Nanliligaw nga siya sa akin eh.
Iya, wala namang problema sa panliligaw eh. Pero kung ako sa'yo, kilalanin mo muna siya. Kasi bago pa lang kayo nagkakilala eh.
Ayun nga yung sabi ko sa kanya eh. Alam mo ba, Kim, natatakot ako. Ayoko masaktan sa huli.
Oh, ano namang sagot niya nung sinabi mo yon?
Sabi niya manliligaw pa lang naman daw siya, kaya handa siyang maghintay.
Yan naman pala, Iya eh. Kaya niya maghintay. Ibig sabihin, totoo yung nararamdaman niya sa'yo.
Oo, Iya. Seryoso yan sa'yo si Tres. Alam mo ba, ganyan din sa akin si Justin. Nag-antay siya hanggang mapasagot niya ako. Napanood niyo ba yung nandito ako? Ang dami iyang kinilig doon. Nagusto pa nga ng mga tao ng season 2 eh.
Alam niyo naman 'di ba na gusto ko si Tres? Kaso natatakot talaga ako. Siguro pag nawala na yung takot ko, tsaka ako na siya sasagutin.
Sa bagay, Iya, ikaw naman ang nakakaramdam niyan.
Tara na guys, pumasok na tayo. Di ba nga sabi sa akin ni Justin, tatambay daw sila dito mamayang uwian.
Ah, sige, tara.
Attention! Everybody take my command! 45 degree! Press out! General Santos! Pasulong! Kag! Kaliwa! Kanan! Kaliwa! Kanan! Kaliwa! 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 Patakdo! No! Kaliwa! Kanan! Kaliwa! Kanan! Kaliwa! Kaliwa! Kaliwa!
Ano? Kuwang-kuwa na natin yung step. Basta sa sayawan, di sa atin mananalo yung mga gangster.
Oo nga, Boss Nel. Magaling lang naman sila sa flip-top eh. Pero sa sayawan, durog sila sa atin.
Sayang, Boss Nel. Wala si Arbenz. Bagay sana sa kanya yung step natin.
Paano mo naman nasabi, Badong?
Bagay sa kanya sana yung step natin. Tignan mo. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Oo nga, ano. Nasaan ba kasing komang na yun?
Di ko nga alam, Boss Nel eh.
Boss Nel, baka nagpahilot ng siko yun. Nasobrahan pa naman sa kaaganon eh. Oh.
<laughs> Sabagay, pasikat kasi yun eh.
Tsaka nga pala, Boss Nel, kailan ba natin ulit makalaban yung mga gangster?
Sabi kasi ng OG nila, next week daw. Kaya panigurado, paghahandaan tayo nun.
Boss Nel, kahit paghandaan tayo nun, di sa atin mananalo yun. May hina naman yun eh.
<laughs> Tama ka dyan, Negro. Tara na, doon na tayo sa tambayan natin.
Tara!